Hello and good day everyone! Happy to share you another recipe. This time, pork giniling recipe. Pero hindi yung parang ginisa style lang, kundi this time, happy happy ako na i-share ang aking version sa pagluluto ng creamy pork giniling with vegetables. Diba? Napakasarap talaga nito. First of all, maghahanda tayo ng lutuan at lalagyan natin ng 6 tablespoons na oil. Painitin natin yan bago natin isunod ang 1 large na onion na nakaslice, of course, ng ganito. Hindi yung masyadong maliit, yung parang katamtaman lang yung pagka-slice. Kung mahilig ka sa onion, pwedeng-pwede magdagdag. Ayan, medyo palutuin lang natin ng konti at after nyan ay ready na ang garlic. 4 cloves or kung gusto ninyo marami, pwedeng-pwede na idagdag natin sa recipe today. Ayan, medyo ipa-brown lang natin ng konti ang onion at saka garlic para isunod na ang next. Ang next natin ay ang kamatis. Pwede ninyo gusto din na maliit or malaking kamatis, pwedeng pwede. Sa akin naman, 1 medium tomato lang yung gamit ko. Pero pwedeng pwede talaga na maraming garlic, onion at saka yung kamatis. Ayan. I-combine lang natin, i-mix-mix ang onion, garlic at saka kamatis at isunod na itong 1 kilo na ground pork. Wow! I love pork giniling recipe. Nakasanayan ko yung simpleng-simple lang na yung igisa lang. Tapos, napag-isipan ko, why not na i-level up natin ang pork giniling recipe. Kaya ito na yung creamy pork giniling recipe with vegetables. Ayan, magdagdag din tayo ng 1 teaspoon na pepper powder. And then, ito ha, optional lang siya, paprika powder, 1 teaspoon. Para sa akin, lasang-lasa talaga pag may paprika powder. Ayan, i-mix lang natin mabuti ang mga ingredient. At, of course, palutuin natin ng full talaga yung ating pork. And then, mag-a-add na tayo ng soy sauce. Depende sa inyo kung add if needed, depende sa inyong panlasa. Sa akin, 2 tablespoons lang, pwedeng-pwede na. And then, ayan. Napakadaling lutuin lang nito at I love it talaga kasi may gulay. Hindi lang yung karne, kundi may gulay. After some minutes, i-check natin. Ayan, medyo na half cook na yung pork natin. Of course, another minutes pa. And then magdagdag tayo ng seasoning. Gamit ko dito, Knorr vegan na powder. Pwede din yung Magic Sarap or yung ginisa mix natin. Pwedeng pwede. Pero 1/2 teaspoon lang, hindi yung over.
Ayan, another minutes na naman and then magdagdag tayo ng oyster sauce. Pwede din wala. Pwede na soy sauce lang, pero mas masarap din kung may oyster sauce kayo. 1 tablespoon lang yung dinagdag natin. Ayan, i-mix, mix, mix natin mabuti para combine na combine talaga ang mga ingredient at malasang malasa ang ating recipe for today na creamy pork giniling with vegetables. Makikita natin na yung ground pork ay lutong-luto na talaga siya. Kaya it's time na i-ready na natin ang mga gulay. Ayan. Yummy, yummy. Ganyan pa lang, ulam na ulam na, pero magdagdag tayo ng gulay. 1 medium carrot na nakaslice ng ganito. Tapos magdagdag tayo ng beans na nakaslice din ng ganito. Di ba? Makulay na carrots at saka yung beans. And then, i-mix, mix, mix yung dalawa. Pagkatapos ay huwag kalimutan ang patatas natin. I love patatas very, very, very much. Kaya ito, 1 large na patatas yung gamit ko dito na nakaslice din ng ganito na maliliit. Ayan, carrots, beans, at saka patatas, di ba? Perfect combination para sa pork natin na recipe, yung ating ground pork recipe. Ayan. Takpan ulit natin ng ilang minuto. After nyan ay i-check natin. Wow! Looks so yummy. Ganito pa lang, pwedeng pwede na. Walang gulay, pwedeng pwede na kainin. Pero pag may gulay, masarap na masarap. At huwag kalimutan ang bell peppers. Sa bell peppers na ito ay dalawang kulay. Yung red at saka green. Di ba? Makulay na makulay. Kung may yellow, kahit anong kulay ng bell peppers, napakaganda pag makulay. Wow! Na wow! So yummy! And this time, para maging creamy, magdagdag tayo ng heavy cream or yung milk. Kung wala kayong heavy cream, milk. Tapos, sa 200 grams na heavy cream, ay magdagdag tayo ng 1 tablespoon na flour. Ayan, i-mix natin mabuti na wala na yung flour na makikita natin, kundi na-mix na talaga siya sa heavy cream. Kung wala talaga, again, pwede yung milk. Pagkatapos niyan ay ilagay na natin sa naluto natin na pork giniling recipe with vegetable. Ayan. I-spread lang natin yung cream na nagawa natin. Tapos, i-stir natin ng mabuti para makombine na makombine. Kung gusto ninyo na may sabaw, magdagdag tayo ng heavy cream or yung ating milk. Pero sa akin, yung ganito lang, yung parang may sabaw na medyo creamy, creamy, creamy talaga siya. Wow, di ba?
Amazing, and I love this recipe very much. Kahit yung aking German-American husband love this recipe. Kaya, happy to share you! Recipe na panlasang Pinoy talaga, panlasang Pinay. Hope you like this video and till next recipe ulit tayo. At sana, sana talaga nagustuhan ninyo ito. Thank you very much for watching and God bless us all.